Yan yung ganito karamihan yung ano, bukid sa Hong Kong, may ano yan, simentado. Oh, hindi yan basta-basta ma landslide. Ganito sila. Talagang pinagastuhan nila yung ano nila kaya walang landslide dito. Yun.
Kani kuan man ni. Herbal man ni siya Sagbot.
Yan. Building nila nagtupong na sa kuan bukid. Ayan oh.
Parang sapa oh.
Oh, isa pa oh. Oh, bukid nila oh. Ah, tingnan mo yung building nila, di ba? Kapantay ay bundok. Tapos ang ganda ng bundok nila. Naka-espalto. Oh, di ba? Ito'y basura. Basta magdadjud ko ani syudad ning among basura ba. Shout out. Oh, di ba? Mas mahaba pa yung building kaysa bukid. Oh, tingnan niyo. Tapos yung sa gilid nila ay nakasemento. Ayan. Ang ganda tingnan. At naglobat na aki. Ayun, oh. Oh.
Karing white.
May basura nga na disgrasya.
Ila din mga gamit dala.